Samantala, nakamit ni Nathaniel David Palma Samonte mula sa Cauayan City, Isabela ang karangalang Magna Cum Laude sa kursong B S Computer Science major in Data Science sa University of Santo Tomas. Sa loob ng limang taon, naging scholar siya ng D O S T at San Martin de Porres External at naging consistent Dean's Lister. Naging aktibo rin si Samonte sa mga organisasyon bilang pangulo, kalihim at wellness advocate ng Computer Science Society, kung saan lalo siyang nahubog bilang leader. Kabilang sa kanyang mga natatanging tagumpay ang paglahok bilang presenter sa isang international conference sa Kyoto, Japan, na nagbigay ng karangalan sa bansa at rehiyon. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan niya ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang ina, mga kaibigan at ang unibersidad. Aniya, ang tagumpay na ito ay bunga ng pagmamahal, sakripisyo at suporta ng mga taong nasa likod niya.
I F M News.